Oo.
Okay. Nakakaloka si Wendell talaga.
Oo.
Eto naman po, sa pangalawa po namin paksa na itatawid sa inyo. Meron pong binitiwang pahayag si Kathryn Bernardo na, I feel like I'm in control of my own life now.
Ay.
My body, my choices. Napakalalim nito.
Grabe.
Eto yung wish niya talaga sa sarili niya noon pa eh.
Napakalalim nito.
Na ngayon ay
Oo naman.
Mm.
tinatamasa niya.
Oo. Ngayon pa lang siya nag-e-enjoy.
Correct.
Nagdedesisyon sa sarili niyang bolisyon.
Mm.
Hmm.
Walang pumipigil sa kanya. Kaya po sinabi niya yan, no? I feel like I'm in control of my own life now.
Oo.
Sarili mong buhay yun. Di ba sabi niya, kapag sinulat mo ang iyong autobiography, ikaw ang susulat, huwag ibang tao.
Ay, oo, tama.
Huwag ibang utak, huwag ibang kamay.
Totoo.
Kasi buhay mo yan eh. Ba't mo pamamando sa ibang tao?
Mm. Correct. Alam mo yung tuldok at quit ng buhay mo.
Mismo, di ba?
Di ba?
Ikaw, ano sa palagay mo ibig sabihin yan?
Ay di siyempre alam mo naman, nung panahon na mayroon pa siyang karelasyon, 'di ba parang nakokontrol siguro.
Sila pa ni, no?
Siguro sa isip-isip niya, sa edad ko nito at sa siguro nagma-mature naman yung tao kaya kailangan ng transition talaga siguro na ako na ang magdesisyon, hindi na pwede magdesisyon yung iba.
Oo. At saka alam mo, my body, my choices.
Oo.
Malalim ito dahil yung bata ang tagal na kinimkim ito, mahigit isang dekada.
Ay.
Oo, parang ngayon niya lang nakita ang ganda palang mabuhay ng ikaw ang
No?
Mm.
nagdidesisyon.
At saka, may mundo pa pala pagkatapos ni Daniel Padilla.
Ayun.
Di ba?
Ay, yun ang pinaka-perfect.
Yun yun. So dito po, pwede nating masabi na talagang totoong totoo yung mga kwento na kontrolado talaga ni Daniel ang lahat ng aspeto sa buhay ni Kathryn.
Ay.
Pagsasalita, pananamit, aksyon, at lahat-lahat.
Mm.
Oo.
Kaya ito, lumabas na sa sariling bibig niya.
Di ba?
Nahihirapan siya ng mga panahong nasa relasyon siya.
Mm.
Totoo yan. Kasi yun eh, ramdam na ramdam ko na kontrolado ko na ang buhay ko ngayon.
Mm.
Ako na ang nagdedesisyon tungkol sa aking sarili at sa aking mga kagustuhan.
Ang ganda niya.
Di ba?
Oo.
Ang lalim.
Sobra.
Oo, at saka siyempre sasabihin niya, ito na po yung talagang tunay na Kathryn Bernardo,
Oo.
Na naitago ko lang na mahabang panahon dahil may kumukontrol sa akin.
'di ba? Ayun, oo.
Sa palagay mo, Romela, tatanungin kita, bakit naging ganun si Daniel kay Kathryn?
Ay, kasi unang-una si Kathryn, first boyfriend na yon.
Oo.
Diba? Kaya hindi niya pa alam kung ano ang pakiramdam ng isang babae sa loob ng relasyon.
Isang relasyon.
Oo, kaya nung nakawala siya, dati, lahat, pabor lahat ng ginagawa ko sa boyfriend ko, nakikinig ako lahat ng sabihin niya. Hindi ako nakapag-desisyon kasi ito ang gawin mo, huwag mong gagawin niya.
Oo.
Kaya nung nakawala siya, na nakita niya, ang saya pala na magdidesisyon ka ng gusto mo.
Oo, tama.
Totoong totoo yun. Ikaw naman, Wendell.
Ay siguro Ang sabi siguro talaga ni Daniel na talagang parang hindi naman ibig sabihin na kinokontrol na ibig sabihin, parang gusto niya lang igiya si Kathryn Bernardo. Pero oo, na kung ano ang gagawin.
Nang kung ano gagawin. Gano'n na rin yun, kontrolado na rin, di ba?
<laughs> Oo. Parang sabihin na, oo.
Ikinulong eh, no? Ikinulong sa isang mundo na ang may gusto lang ay si Daniel. Hindi kasama si
Correct.
Ayun, oo.
Kathryn.
Kumbaga sa ano, lagyan niya ng guhit na hindi ka lalampas dyan. Yun yun eh.
Oo, kapag lumampas ka, mag-aaway tayo.
Yun.
Ayun.
Dapat ito lang ang gawin mo. Kasi naalala mo yung video nung ginanon niya, tapos nagalit siya sa suot na damit.
Ay, oo. Dito, inano niya rito, oo.
Oo. Di ba? Oo. Ay, alam mo ngayon natin maiintindihan si Kathryn na kaya siya ay naglakas loob. Kahit mahal na mahal pa niya si Daniel Padilla, kinailangan niyang iwanan.
Correct.
Dito natin makikita na bukod pala doon sa natuklasan niya kung ano man yon, meron pala siyang gustong gawin na matagal ng panahon na hindi niya magawa-gawa.
Ayun, oo.
Dahil kontrolado siya ni Daniel Padilla. Nakakalungkot, no?
Oo nga.
Insecurity?
Pwede.
Insecurity?
Pwede.
Mm-hmm.
Papasok diyan. Kasi the more, ang mga taong nagbabawal sa kapwa niya na parang umuunlad, pag binagbabawalan mo, yun yung may kulang eh.
Oo. Yun yung may kulang. Mm-hmm.
Ayaw mo malalamangan eh. So, pare-pareho tayo, dapat nandito tayo.
So parang tinrato pala niya si Kathryn na kalaban kahit magkarelasyon sila.
Pwede. Eh, di ba?
No?
Usually, ganyan ang magpa-partner, love
Oo.
Oo.
team. Kaya pansin natin, di ba, mga love team hindi nagkakatuluyan.
Oo. Kasi magkalaban sila mismo yung karera.
Oo.
Oo,
Correct.
Di ba?
nakipagkompetensya siya sa isa't
Oo.
Eh,
isa. Oo.
Nagmamahalan sila pero may kompetisyon. Di
totoo.
Oo.
ba?
Ay, hirap nun.
Oo. Kaya lumabas si Kathryn. Can you please talk to Kathryn?
To Kathryn Bernardo, I want to say to you that that is you are a very good girl, so that's why.
<laughs> Very, very promo, promo.
Ay, pelikula.
<laughs>
Okay. And
So that's why that is your decision. So you must go on to your decision. Do not be forget all the things about the
the things.
forget about the things when you do. So that's why you can go, go and go.
Paano yun? Forget all the things that you do. Kalimutan niya lahat.
Oo.
Kaya nga niya ginagawa, gusto niya.
Hindi, kalimutan niya yung nakaraan. Oo, yung nakaraan nila dalawa.
Nakaraan. Oo. At saka ang buhay natin, tayo lang talaga ang may hawak. Tayo ang magigiya kung saan natin gusto.
Oo.
Correct.
Buhay natin yun eh.
Tayo ang nagmamaniobra.
Ba't magpababaya? Oh, ba't magpababaya ang ibang tao ang magmaniobra ng buhay natin?
Totoo.
Tama, oo.
Di ba? At dahil dyan, kailangan may kanta ka para kay Kathniel.
Ay, this kakantahan ko siya ng oh, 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 I want to get over my self-control.
Oh. Ano yun?
Oo. Oo.
Oh, oh, oh.
Self-control.